Good morning mga kapigmate. So ito nga po pala ulit si Janjerry Alto ng All About Pig Learning mga kapigmate. So ngayon buwan na to, April. So sobrang init mga kapigmate. So ngayon may topic tayo ngayon mga kapigmate. Ang topic natin ngayon ay about yung tagmura ng baboy. So ngayong April mga kapigmate, kung ikukumpara natin sa mga nakaraang presyuhan, so sabihin natin yung April, mataas pa, mahal pa yung bilihan mga kapigmate, pero pababa na siya ng pababa. So dito tayo magsisimula sa April mga kapigmate. So ikaw ba ay nagbabalak mag-alaga ng baboy? So sa panahon ngayon panahon ngayon ng April mga kapigmate. So napakainit mga kapigmate. O sabihin natin mga kapigmate, may mga alaga ka na. Mag-harvest ka ngayong April, May, June, July o kaya August. Sabihin natin doon napatapat ang harvest mo ngayong April, May, June, July, August. Sa April mga kapigmate, mataas pang bilihan ng baboy, pero pababa na po yan. Mabilis na bababa yan. So oo nga pala, bago ang lahat pala mga kapigmate, ang vlog natin ito ay about dito sa market dito sa lugar ko. So sa Bayawan, Negros Oriental mga kapigmate, Bisaya po. So yung market sa lugar nyo, market sa lugar namin, market sa ibang lugar, nagkakapare-parehas minsan sa ganong buwan sa April, May, June, July, August, yung mga ganyan. Nagkakapare-parehas pero depende. Eh, kasi ang April, May, June, July, August mga kapigmate, yan yung bilihan ng baboy, market ng baboy na pamura ng pamura mga kapigmate. Yan po yung mga buwan na yan. Kung sa mga buwan na yan mga kapigmate ang harvest nyo, kikita lang kayo sa harvest ng April, saka May, pwede pa kayo kumita dyan pero mababa na. Pero kung ang harvest kayo mga kapigmate ng May, June, July hanggang August, kaya June, July, August mga kapigmate, napakababa po ng presyuhan yan. So sa lugar namin dito sa Bisaya mga kapigmate, yung lugar na mga ano nila, mga April, May, June, July, August na may mga piyestahan sa kanila, and demand po sa inyo yung baboy. Pero dito sa mga lugar na mga hindi walang piyestahan sa April, May, June, July, August mga kapigmate, tagtagmura na po yan ng baboy. Kaya kung itong mga buwan na ito mga kapigmate yung harvest nyo, kung April kayo mag-harvest, kikita pa kayo. May, mababa na. May, June, July, August, napakababa na mga kapigmate. Ang gusto ko lang iparating sa inyo mga kapigmate, yung mga buwan na yan mga kapigmate, ang iwasan nyo, iwasan nyong targetin para buwan ng harvest nyo. Kasi sa pag-harvest nyo mga kapigmate, baka abutin kayo ng tagmura. So hindi naman sa pag-alaga naman ng patining, kahit magmura naman ng magmura, hindi naman kayo malulugi na dala yung puhunan. So ang mangyayari lang, mawawalan lang ng kwenta yung pagod nyo kasi may bebenta nyo lang yung baboy nyo, pwedeng 0-0, pwedeng tumubo kayo ng konti, or pwedeng wala kayong talagang tubuin mga kapigmate. Kaya mas maganda sa Gantong panahon mga kapigmate, pag-isipan nyo muna kung kailan kayo dapat mag-alaga, kung kailan kayo dapat mag-harvest. Kaya kung para sa akin mga kapigmate, kung kayang iwasan na mag-alaga ng mga gantong panahon, so iwasan nyo muna. Kasi mga kapigmate, pag hindi nyo naiwasan, lalo na ngayon, kasi hindi in demand yung baboy, tapos marami pa rin nag-alaga ng baboy. So ang mangyayari dyan, pamura ng pamura yung baboy. Pero kung marami naman nakapanood nito mga kapigmate, siyempre iiwasan nila yung pag-alaga ng mga ganong buwan mga kapigmate. Yung tatargetin nila ang harvest ay April, May, June, July, August. Yung ganong buwan ng harvest nila, iiwasan nila. So ang mangyayari mga kapigmate, pag marami ang gumawa nun, so magbabalance yung bilihan ng baboy. So pwedeng, dahil wala mga nag-alaga, so pwedeng yung mga buwan na yon pwedeng umangat. So pwedeng lumibel. Kasi kung konti ang mag-aalaga, magiging demand yung baboy. So yun ang mangyayari mga kapigmate kung iiwasan nyo to. Kung iiwasan yung buwan na to. Kasi mga kapigmate, napakadami nag-aalaga ng baboy sa ganitong buwan, January, ay ano, April, May, June, July, August na yun ang buwan ng harvest nila, napakarami. Kaya lang ang problema, ang demand mga kapigmate ng baboy sa ganong buwan ay kokonti na. Unang-una, bakasyon na yon, wala na mga estudyante pumapasok, yung mga karinderya mga kapigmate, pag walang pasok, walang, sabihin natin, walang mga estudyante na mamimili sa kanila, ang ginagawa nila, yung iba nagsasarado muna, tapos nag-o-open na naman yan mga kapigmate, pagpasukan na. So ang bakasyon lang naman ng mga estudyante mga kapigmate ay 2 buwan. Yung sa 2 buwan na yun mga kapigmate, so dahil walang mamimili ng baboy, ang mangyayari, may stock na may stock yung baboy. Tapos yung market ng baboy natin, pamura ng pamura mga kapigmate. So ang presyo na to mga kapigmate ay sinasabi ko lang dito sa lugar namin ha. So kaya kung kayo mag-aalaga ng baboy, pag-aralan nyo yung market, alamin nyo yung bilihan, kung kailan tagmura, kailan taghina. Kasi ano ko naman, sa pagmamasid-masid ko naman mga kapigmate, sa loob ng 4 na taon, yung mga buwan na yon, walang paltos mga kapigmate. Sabihin natin na yun talaga sa loob ng 4 na taon dito sa Negros Oriental, sa Bayawan. So ganun talagang bilihan dito. Tapos, ang buwan naman mga kapigmate na halos ipamigay na lang yung mga biik mga kapigmate. Kasi sobrang mga mura ng baboy. Tapos, ang daming produce na mga piglet. Ang problema, yung mga nag-aalaga din ng piglet dahil mura, no, hindi nila maibenta ng ayos yung piglet. Kasi, ang nangyayari doon mga kapigmate, mura yung baboy, tapos yung mga buyer ayaw din bumili. Yun. So, iwasan nyo na pumatak ang harvest nyo ng April, May, June, July hanggang August. April, May, mataas-taas pa yan mga kapigmate, okay pa yan. Pero, mas maganda nga, hindi na natin sinasama yung April sa May, saka pababa pa lang kasi yan mga kapigmate, mabilis pababa dyan. Pero mas maganda, wag, iwasan nyo na rin. Yun lang mga kapigmate. So, yun lang vlog natin ngayong araw na to. Tapos, mamaya ibablog naman natin yung kung kailan pinakamagandang bumili ng piglet para mag-alaga ng patining mga kapigmate. So, yun lang muna.